Kumakaway si Tito Darius. Wait lang.
Woo! Maagang pamasko, mga kaTechRam.
Kaya mabigat dyan, Kuya.
Sige, sir. Ay, Kuya August, yung kahoy muna.
Ha?
Bakal.
Ikaw nakakawal eh.
Ah, baba natin.
Yung stand nakasukpog eh.
Oy! Oy! Oy!
Talagang overacting. Sa sobrang tuwa, mga kaTechRam, nawala ulo ko.
Ta. Pangalawang tawag na ito kaTechRam kay Kuya Ronnie. Yung kanina po kaTechRam, hindi na record.
Hello?
Hello po.
Hello po.
Magandang, ano po, magandang tanghali po.
Magandang tanghali dito, sir.
Pwede po kayo, ano? Pwede po kay Kuya Ronnie?
Ako po ito, sir.
Okay. Hindi po, sir, sorry ah. Hindi ko kasi na-record yung kanina, sayang. Ah, uh, po.
Ah,
Nagpe-play po, nag-ano tayo, hindi pala naka-record.
nabusisan na po kasi kita agad eh.
Opo. Ah, ano po to? Sa Mercury ho to, ah, Sir Ronnie.
Sir Jerry.
Ah, Kuya Ronnie, sa, dito po kami sa tapat ng ano, sa Barangay Hall.
Po, sir. Teka lang.
Um, gaano po ho kayo kalayo dito?
Saan? Saan na barangay hall?
Okay, wait lang po, ah, check lang po namin yung aming, aming ways.
Pag ano po kasi, pag nasa barangay hall po kayo kasi, pag madadaanan niyo, pag, ano luma?
Lampas na po kami. Sige po, dyan lang, relax lang ho kayo dyan, ha. Ah, sige, ah, wait lang, ah, wag mo ibababa, Kuya Ronnie.
Sige po.
Bata pa pala si, ano, batang bata. Ilan taon na po kayo?
forty-five na po ako sa TechRam
forty-five. Yun nga, kaTechRam, nakita nyo. Kuya Ronnie, dyan ka lang, ha.
Street.
Ayan, kakarating lang ho natin dito sa Manila, kaTechRam. Binaba nga po natin yung ano, inayos natin. Sa, pot, sa, sa ano po, sa mga kaTechRam natin dyan, na patuloy po na nagsusuporta, minamahal po yung channel natin. Maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, pagsuporta, no? Ah, nasaan ho kayo ngayon? Nasa labas po ba kayo ngayon?
Na, nasa ano po ako, nasa loob.
Sa loob.
Ah, po.
Ah, Pagka po ano, Kuya Ronnie, labas na po kayo. Alam niyo po ba ano po yung dala po naming regalo sa inyo?
Apo, kasi na, na kasi nanood po ako sa live kanina na, na nabanggit po eh.
Ay, sus! Yun na nga sabi ko.
<laughs>
Nayari. Okay. Ah, ang nab- nabunot niyo po ay isang ah, kawali. Tama po ba?
Hindi po.
Ah, ah, isa po palang plancha ang inyo pong nabunot. Tama po ba?
Hindi pa rin.
Ay, hindi.
Rice cooker po sir.
Rice cooker po yata.
<laughs> Alam ko na po yun eh.
Ah, okay. Ano po yung alam niyong na, napanalunan niyo, kuya?
Yung ano pa tawag doon? Yung pangkabuhayan showcase.
Pangkabuhayan showcase. Ano po yun?
Yung tricycle.
Tricycle. Ah, parang, parang nagkamali po kayo.
Ah, nagkamali.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Ah, okay. Nasa labas na po ba kayo?
Wait lang po, mababa lang ako. Nasa fourth floor po kasi ako eh.
Ah. Sino po kasama niyo sa bahay ngayon?
Ah, yung yung boss ko po,
Ah. Uh, ano pa siya? four hundred twenty meters.
pinapawisan ako, idol. Nani-nervous po ako.
Huwag ko kayong nervyusin.
Dapat makita kita sa personal eh.
At yan. Anong, anong, ano, mas, uh, saan ka mas masaya sa pagka, pagkikita natin personal o doon sa motor?
Ah, parehas po.
Kung pagpipiliin ka, yung uh, pagmi-meet natin o yung motor?
Mm, siyempre pa, kung ako, siyempre yung pagbimi, tapos yung pamasko niyo po para, yung pamasko niyo po kasi papadala po sa amin.
Kung pipili ka nga.
Ah, <laughs> hindi mo yung, yung lahat, dalawa na lang.
Okay, so mahirap pumili.
Ah, po eh.
Sabagay, napapanood mo naman eh, no?
Gusto ko nga sana, ano eh, makasama ko. Kita ko rin si Kuya Dave eh.
Allah!
<laughs>
Malay nyo, kasama ko siya. Ang dami-daming tao, ikaw yung nabunot eh, no?
Kaya nga po, nagpapasalamat po ako kay, ano, kay Ma'am Hazel eh. Sa, sa dami na po na papel na nakalagay doon sa garapon, ay pangalan ko po yung nakuha.
Hmm. Oh, ayun na, ten meters na lang, mag magkikita na tayo.
Kaya nga,
Ano suot ng damit mo?
excited na. Kulay brown po.
Brown.
Tapos,
Anong kulay ng shirt?
nakamaong po ako na shirt.
Anong kulay ng brief?
<laughs> Black. <laughs>
Anong kulay ng buhok?
Ah, medyo ano na, kulang na po yung buhok. <laughs>
Ah, kulay ng buhok. Okay. Ah, malapit na.
Hmm, ipapadala ko po siguro eh, mag baka sa baso.
Ayun.
Ay, kayo na po yun, sir?
Ay, mayaman pala.
Hindi po, sir. <laughs> Nangupahan lang po yung amo ko dito.
Mayaman pala. Wait lang, wait lang. Mayaman pala si sir. Ah, siguro pagka... Paano kaya? Ah, sige. Atras tayo.
Kuya, ay, do- doon na lang po siguro.
Ah, doon na lang daw. Mayaman pala.
Hindi po, sir. Para, dito lang po ako nagtatrabaho.
Oo.
Isa pa akong kasambahay.
Hmm. Hello! Ano yun? Congratulations po!
Thank you, thank you.
Congratulations! Oh! Ah? Okay. Dali mo na dito. Ah. Ayan po siya.
Ay, asa, ay, sa dina- dinadrive nyo lang papunta dito?
Hindi po, nakasakay po siya kanina dyan. Ayun. Mayaman pala.
Nandun po kami sa taas nakatira, sa fourth floor.
Oo.
Hindi. Nang nangupahan lang po yung amo ko dyan.
Sabi ko po sa mga kasama ko, pagka mayaman yung nabunot natin, sa iba na natin ibibigay.
Hindi pa ako mayaman. <laughs>
Ah. Tingnan mo naman, Kuya Darius.
Nangupahan lang, nangupahan lang po yung amo ko dyan.
Mansion. Lagay ko lang ito, sir.
Sige po.
Okay. Si Kuya Ronnie, ilan taon na si Kuya Ronnie?
forty-five.
Okay, may asawa?
Wala po.
Wala. Ah, nasaan po yung pamilya niyo?
Palawan?
Palawan. Okay. Ah, saan po natin lalagay yung ano niyo?
Pwede po dito sa ano.
Pero sir, mayaman kayo. Paano ba yan?
Hindi po na ano lang yan, nangupahan lang kami.
Ah, Kuya Ogo, si sakay na natin ulit kasi mayaman yung ano, yung nabunot natin.
Ang ganda, sir. Malaking tulong po ito sa amin.
Mm. Ano pong masasabi niyo, sir?
Thank you po sa ano, sa pamasko sa
Pakita niyo po yung ano.
Meron ako kasi ubo.
Mm. Yan. Okay. Gusto kong malaman gaano ka-solid si Kuya Ronnie sa sa atin. Gaano ka-solid po yung ano po niyo. Kailan po kayo nakasubaybay sa amin?
Ay, nung pandemic, nung twenty twenty? twenty twenty.
twenty twenty. Eto, may mga ano, may mga ilang katanungan po ako. Pagka hindi niyo mga nasagot, ibibigay ho natin sa mga makakasagot.
<laughs> Ano pong ano?
Okay. Ah, sabi niyo kanina, kausap ko kayo, gusto niyo makita si Kuya Dave. Anong taon ko po siya na-meet?
Hindi ko po ano kasi masasabi no, sino napanood ko po kasi yung nagsimula ako manood sa iyo, yung kay ano, yung kila Dandan.
Hmm.
Doon po nagsimula. Tapos nung nakita ko si Dave, doon ko binalikan yung ano niya. Tapos, pero hindi ko matanda kung
Okay. Pangalawang tanong, saan ko po siya nakita?
Divisoria.
Divisoria. Pangatlong tanong, ilang taon po siya ngayon?
Ah, sixteen.
Pangatlong ta- pangapat na tanong, saan po siya nag-aaral?
Ah,
Anong grade po pala niya? Sorry.
ten, grade ten.
Ah, grade, grade ten.
Apo.
Okay. Ah, medyo...
Ano pa ako, solid ako eh. Kaya wala akong absent pag nagla-live ka sa Sabado eh.
Okay. Okay, meron pang anim na tanong.
Napawisan ako. <laughs>
Tuwing nagla-live po kami, sino-sino po kami?
Kayo po, si Tik John, si Kuya Dave, Kuya Luis, Kuya Noah, mga pamilya mo po.
Okay. Yung unang live po namin na in-announce po namin tong uh, ating uh, pamas ma maagang pamasko, nasan po kami nun?
Ah, nasa inyo eh. Nasa ba- kasi di ba meron kayong pumunta sa mga sa mga car, sa mga kotse na nag-ano kayo.
Hmm.
Yung una pang ano, unang week na nun eh, yung sinundan nun. Sa inyo, sa ano nyo eh, sa bahay nyo eh.
Sa Park and Sell po yun.
<laughs> Pero nanonood pa ako nun, wala akong absent.
Kayo talaga. Susunod na tanong, ano pong pangalan niya?
Ano, nakalimutan ko pangalan niya. Si anak ni ah, tatay, ano to eh.
Sino po?
Anak ni tatay, ano pangalan niya sa ano, sa, sa, sa Promised Land?
Allah.
<laughs>
Opo, ano pong pangalan?
Ano pangalan ni tatay? Albert? Tatay Albert.
Ayun. Okay, pangalan po ni Kuya.
Kuya Darius. Si Kuya August.
Nasa kabila po. Ah, pasado na.
<laughs>
Okay, congratulations po. Congratulations.
Picture muna kami.
Oh, sige po.
<laughs> Damihan mo, Kuya August.
Hmm. Ayun. So, paano po? Ah... Uh, huh?
Si Sir TechRam.
Hello po.
Kahit nandiyan, Kuya. Tama na, Kuya. Yan.
Dahil di pa nagmerienda si Kuya Ronnie, Kuya Ronnie dito. Kakain tayo masarap dito.
<laughs>
Ayan.
Baka naman po sabi niyo lang hindi ho sa inyo yung bahay.
Hindi po 'yan. Yung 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 boss ko po na na <laughs> na nang nangungupahan lang kami do'n sa taas.
Para sabihin niyo ng totoo, wag ho kayong mag-ano, wag ho kayong mahiya, sir. Hmm, kailan pa ho kayo diyan?
Ako kasi bago lang ako diyan, eh, pa mag-aanim na buwan pa lang.
Six months.
Dati kasi ako nasa Cavite ako ng twenty years.
Hmm.
Umalis na ako doon tapos lumipat ako dito.
Hmm, tit Ano pong ano pong plano niyo niyan? Anong gagawin niyo po dun sa ating pangkabuhayan sa inyo?
I ipapadala ko sa amin para may ma mapagkitaan sila doon sa amin.
Ah, ano po bang buhay nila dun, kuya?
Ano lang din, eh, sa bukid.
Hmm.
'Pag halimbawa 'pag naipadala ko 'yan pwede silang mag yung maghahakot ng mga gamit.
Hmm.
Tapos kung may gusto mag-ano, yung magpapahatid sa mga ma malalayong lugar, papuntang pier.
Hmm. Pwede, hmm.
Mahirap din sa amin kasi isla po kasi sa amin.
Ilan po kayo magkakapatid?
Sampu.
Ha?
So
Pang-ilan po kayo?
Pang-pito.
Pito. Gaano po kasaya yung ano, gaano po kasaya yung sampu kayong magkakapatid?
Masaya po 'pag halimbawa 'pag kasi ka kami medyo sampu kami pero parang naghiwa-hiwalay kami kasi hirap ng buhay, tapos may mga pamilya na.
Hmm. Hmm.
Masaya kami 'pag ano, 'pag yung nagkita-kita kami, magre-reunion, dun lang kami nag-ano, mag magkita-kita lahat.
Hmm. Hmm. San-san po lahat yung mga kapatid po niyo?
Ano nasa meron akong kapatid isa sa Baguio, sa Bacolod, tapos yung sa Puerto, Palawan, tapos sa yung iba nasa nasa isla na.
Hmm, okey. Si mama at papa po niyo, kumusta po sila?
Ah, buhay pa naman sila nasa yung tatay ko mag eighty eighty-two na tapos nanay ko mag seventy-eight pa sa January one.
Hmm. Ay, hello po. <chuckles> Hmm.
Po ako sa inyo.
Ayan po, si Ate Gina. Opo, Gina Magkan ito po
Nanonood po ako Magkaling po.
Hinatid nila ko yung ano, ako ako nanalo ng tricycle.
sabi ko nga po.
Oo.
Oo.
<chuckles>
Sabi si sabi ko po ma malaki malaki yung bahay mo, sa iba ko na ibibigay.
<laughs> Ayan.
Oo, shoutout po kayo sa mga kaTechRam.
Eh, kaTechRam po, shoutout po, Merry Christmas sa inyo po lahat. <chuckles>
Yan po yung hanapbuhay niyo?
Opo, sir. Hmm.
Hmm, ilang taon na po kayong naglo-laundry ano?
Four years na rin po. <chuckles> Hmm.
Kumusta po yung ganyang hanapbuhay?
Okey naman po sir, pero siyempre nung pandemic malaki pong oo, naging perwisyo po na ano, eh.
Hmm. Ito yung dati kong planong negosyo. Wait lang Kuya Ronnie, ah.
Hmm.
Sige po.
Ah, oo.
KaTechRam kasi 'to, eh.
Opo, kaTechRam.
Kaya mga kaTechRam, sa mga hindi sa mga naghahanap po, sa mga naghahanap po ng, ah, yung mga medyo pagod na yung kamay, pagod na sa office, pagod na sa mga negosyo, ayan, i kung wala ho kayong naglalaba, dito lang ho kayo kay Ate Gina.
Oo, kay ano TechRam
Opo.
Dito po yan sa
Channel.
Sa Namayan po, Namayan Street.
Ako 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 nakabunot ay nabunot yung pangalan ko nung
Mabalik po ako dun 'no.
Opo, Edith
last na Pasko nandun ako sa amin, eh.
Thank you po, thank you.
Edith po ako sa Sir,
Thank you po, thank
Palawan.
lalo na kay Dave.
you.
Kumusta na po si Dave?
Ay, magano po kayo. Uh, message po kayo kay Kuya.
Si Dave, malaki ka na.
Mayo.
Merry Christmas sa'yo. Binata na po siya 'no, sir, 'no?
Ipapadala ko yun sa ano, sa barko.
Ba't po kayo parang naiiyak?
Eh, kasi nat ano, masaya po ako na-meet po kayo.
Mag-i-inquire pa kung paano. Sayang din kasi yan.
Uh, mm,
Sayang din kasi.
Opo, sir.
thank you po.
Thank you po, sir.
Pagkitaan nila doon.
Naiyak siya.
Oo, natutuwa lang ako dahil na-meet ko kayo.
Balik tayo doon kay Kuya Ronnie. Merry Christmas po.
Ah, ah, Merry Christmas. Ano siya ng misis misis ko ay ano ko siya, follower ka sa page.
Ah, mm.
Ano Ah, Rolly po.
Pangalan po niyo? Kuya Rolly?
Opo.
Ronnie Rolly. Eh, na, nabun, siya po nabunot sa ano eh.
Saan?
Doon po sa pangkabuhayang motor po.
Ah, gano'n di taga rito?
Si Kuya Ronnie, ayan po.
Ah, ito, ay swerte naman.
<laughs>
Mm.
Hmm, ang napanood ko lang si ano, si Dave ngayon nag sumakay na ng eroplano, eh.
Ay, si kuya ano pala ito. <laughs>
Mm.
Lagi ko kayo nakikita sa
Ayun.
Swerte yung bata.
live mo.
Ah, solid pala to.
Oo.
Ano, napanood yung huling ano.
<laughs> Hmm, ah, yung
Message, ah, message po kay Kuya.
Ah, kayo sir?
Kay Kuya Dave po.
Ah, sa pagpatuloy niya lang sana, ah, makatapos siya sa pag-aaral para guminhawa buhay.
Tito Rolly, thank you ah.
Okey po sir.
Okay, ingat po kayo.
Nice to meet you sir. Nakita ko kayo ng personal.
Same. Mas masaya po akong na nami-meet ko po kayo, mga kaTechRam natin.
Hmm. <chuckles> Ah, sige na.
Ingat po kayo. Thank you.
Mhm.
So, paano? Hindi talaga sa inyo yung building na yan.
Hindi po yun.
Ah.
Nangungupahan lang po.
Wait lang. Siguraduhin ko kay ate. Ah, hindi po talaga sa kanya yung building.
Hindi po. Ano po lang siya, parang katulong lang siya.
Ah.
Parehas po kami, katulong lang kami, ako tagalinis ng ano nila, ng hallway, tapos po sila ang katulong po nung fourth floor.
Mm, yun nga. Tama nga sabi ni Kuya Ronnie. Makakauwi po kayo bago magpasko?
Hindi pa ako hindi pa ako uuwi.
Ayun, eto, batiin niyo sila.
Sa Ah, uuwi ako sa ano, sa sa Mayo pa, 'pag isang taon ako dito, nagbabakasyon ako.
Hmm. Okay. Magpapasko, hindi niyo makakasama si mama at papa niyo.
Kaya at least nung last year na nandun ako.
Ayan, baka ano.
Hello mga ano, mga binabati ko din ang aking mga pamilya sa Cagayancillo, Palawan. Mga magulang ko, mga kapatid, sa mga pamangkin.
Mm.
Ma saka mga taga Cagayancillo.
Ano po yung gusto, uh, ano po yung gusto niyo sabihin kay mama at papa niyo?
Manood kayo. <chuckles> Ah, patuloy sila ng ano, sa ngayon kasi medyo matanda na sila, makulit na. Hmm, medyo mahirap na kasi matanda na, makukulit, eh.
Hmm.
Palakas pa rin sila <unintelligible> para makasama pa rin namin sila ng mahabang panahon.
Hmm. Ito yung resibo ng motor.
Hmm.
Ito yung certificate, uh, certification, yung uh, model, engine number, chassis number, yan. Para kakailanganin po yan pagka pinadala niyo sa ano, sa probinsya.
Ah.
Iyan po yung O R C R. Yan. Um, okay. Congratulations po ulit.
Thank you po.
Ingat po kayo ha. Ano, wala na po kayong sasabihin?
Ah, wala na po. <laughs> Maraming maraming po salamat kay ano.
Oo. At, siyempre, ito yung susi.
Marami maraming maraming po salamat pati po kay Ma'am Ethel na, na, na siya yung bumunot ng pangalan ko.
Hmm. Sino po?
Si Ma'am Ethel.
Ah, si Tita Ethel.
Ah, po.
Okay, si Tita Ethel pala. Nasa ano na po siya? Amerika na siya.
Kaya nga po eh.
Okay. Wala na pong ibang request.
Hmm, wala na rin po. Okay na po. Maraming salamat.
Welcome po. Merry Christmas po. Merry Christmas!
Picture muna ako ulit. <laughs>
Ah, kuya, mapandagdag mo to sa ano, ha?
Ay.
Padala mo na lang to sa ano, pandagdag sa pamasko ko sa'yo, ha?
Thank you po, sir. <laughs> Thank you po, sir. Thank you po.
Okay, welcome, welcome.
<laughs>
Ingat ka.
Thank you po.
Ingatan mo yung sarili mo para matul- mas matagal mong matulungan yung pamilya mo, ha? O, babay ka na sa mga kaTechRam natin.
Bye-bye po mga kaTechRam. Salamat po sa lahat. Merry Christmas, kaTechRam!